U H Barkada, ready na ba kayo?
Woo! Ready, ready!
Ang lesson natin ngayon sa U H University ay uh, bilyar.
Ready!
Saya.
Na.
Bilyar, oh.
Ito, maganda.
Saya.
O, manood kayo ha. Tuturuan ko kayo ng basic na pagbibilyar.
Go, Teacher Igan.
Titirahin nyo lang yan eh.
Mm.
Dapat diretso to. Tutumbukin nyo yung uno. Kailangan hindi ma-shoot ang puti. Ha?
Kasi, pag na-shoot, ah,
O, kailangan hindi ma-shoot. Ay wala, foul yun eh. Oh.
Galing!
Pero, wala yan, wala yan eh. Siyempre, para mas mag-level up pa ang skill natin dito sa U H University, meron tayong tatawaging Master.
Ay, di ideal. Ay, hindi naman gano'n ang
sino yan?
Walang iba kundi ang World of Billiard Hall of Famer. Nag-iisang The Magician sa buong mundo to ha. Efren Bata Reyes! Woo!
Idol! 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 Idol!
Ay, Don!
Idol!
Don!
Ka Efren, mga estudyante po natin sa U H uh, University.
Good morning po.
Ang dami nila.
<laughs>
Mukhang hindi makakahulog.
Ay, salamat po sa pagbisita at congratulations dahil official ka nang napabilang nga sa World Billiards Hall of Fame. Naku, matagal na yan.
Ah?
Anong pakiramdam?
Siyempre, pagka ginawa ko ng Hall of Famer, eh,
Harap po tayo dito. Ayan. Ayan. Ano?
pagka kinuha Hall of Famer, alam mo, hindi pa ako nakakapunta dyan sa mga pagka iniindak ako ng Hall of Famer. Pero pagka, pagka pupunta ako, kinakabahan ako. Dahil mag-i-speech ako, hindi ako marunong nun eh. <laughs>
<laughs> Eto, eh hanggang ngayon ba eh, naglalaro ka uh, pa rin at uh, uh, inspirasyon ka ng marami na nagsisimula din sa bilyar?
Marami, na, naglalaro ako ngayon, maraming nakakapanood sa akin, lalong-lalo na sa YouTube. Lagi tinitingnan, sinusubaybay ng laro ko, at yung mga bata, naglalaro din para matuto at para maging ako rin. Yung ganun ang mga bata ngayon.
Siyempre.
Pero sa mga bata, sa, ang dapat sa kanila, bago nila i-, iano yung bilyar, mag-aral muna sila dahil bata pa sila.
Tama.
Yun ang makakatulong sa kanila.
Hanip sa payo ah, parang... <laughs>
Paano kami gagaling kung nag-aaral kami ng aral? Char.
Pero eto, uh, marami nagsasabi, may nakikita ka ba sa kabataan natin na susunod talaga sa yapak mo?
Marami nang magagaling ngayon ng mga bata ngayon.
Talaga?
Sumobra na ang galing. Ang pinaka number one ngayon na gumaling sa mga bata, German at saka taga-Russia. Dalawa sila.
Dalawa.
Balikat tayo lahat dito, Pilipinas, ng mga magagaling.
Oo.
Marami din magagaling da-, dito sa atin yung mga bata. Siguro dati, eighty yung Amerika, tayo thirty-two lang. Ngayon, mas marami tayo ngayon.
Mas marami na. Naku eh.
Kaya lang, hindi pa natin, hindi pa natin naabutin yung kamukha ng Yung nangyari sa akin.
Aha. Siyempre, nag-iisa ka eh.
Ah. No.
<laughs>
Ato, napapanood ko, trending online, talagang wala akong kasawa-sawa yung mga trick shot mo. Ha?
Hindi, yung mga trick shot ko, pag, mga trick shot ko, nasa during the game talaga yon. Yung hindi inaayos.
Hindi, kasi ang, yung kalaban mo nagtataka, dahil ikaw, pag tumira ka, sumago ka, o kaya tumira ka ng preparasyon, tinuturo mo saan papasok yung bola eh. Di ba?
Ay, lahat naman kami tinuturo.
Eh, minsan nga, nandito na, doon mo pa papapasukin eh.
Ah, yung, yun yung
Grabe yun, grabe yun.
Pero competition yun.
sinasabi nilang, yun yung sinasabi nilang where, where, where.
Where, where, where?
Nacha,
<laughs>
Where, where, where?
natsatsambahan ko lang yun.
Ito, ang tanong natin mga kapuso, hanggang kailan ka lalaban para sa Pilipinas?
Eto, hanggat ma-, pwede pa itong kamay ko, pwede pa itong mata ko, pi-, maglalaro pa ako. Pero pag nanginginig na yung kamay ko, siguro hinto na ako. Dahil dala ng tatalunin yun. Sobra na yun, ha? Nervous na nervous na yun.
Uh, buti hindi nyo nabanggit yung ngipin nyo kahit... <laughs>
<laughs> Marami na nagpabunot din ng ngipin, ginagaya din ako.
Ah, ganun ba? Oh, kami rin eh, hanga-hanga siyempre sa'yo, kaya pwede bang turuan mo ang ating mga estudyante, U H University, ng mga tricks na yan?
Titira muna ako ng tricks, titira ka muna ng tricks, titira uli ko, tapos sila naman, mas marami nila, maraming bola makukuha nila.
Oh, sige, paliwanag mo sa amin. Oh. Oh, kita mo?
Tayo, tigisa lang.
Sige, ikaw na producer ng segment na to.
Okay. Okay. Ayusin mo muna.
Iba, iba sabi sa akin. <laughs> Mga igan, tahimik lang po ha, kapayapaan. Titira po si Ka Efren.
Ah, kaya pa.
Ayan. Paliwanag niyo po yan.
Eto, kasi minsan ang labanan ng tournament, eight ball.
Mm.
Kaya, may- kaya kailangan, ang mahulog mo, eight ball.
Eh, ang layo ah. Ando na.
Pero dapat mauna rin yung mga yung mga one to, one to fifteen din. Yun ang mauna.
Okay, bago mag eight ball, okay?
Pero eto, walo pahulugin dito sa side.
Ang alin?
Yung otso, yung itim.
Sa side mahuhulog?
Sa side mahulog.
Paano yun?
Pwede ba yun?
Magic nga eh.
Eh, tingnan muna natin.
Okay. Quiet.
Ay!
Ay!
Ah!
Ay!
Ano yan? Bakit
Grabe yun!
Oh!
ganon?
Grabe yun!
Oh my
Ikaw naman ang titira.
<laughs> Paano yun?
Ganon din.
Tsaka kalma lang siya. Kaya!
Igan! Igan! Igan!
Bakit ganon?
Ma-pressure ka, ma-pressure.
Parang may multo ron ah.
Ay, parang matinding physics yun.
Ano yan? Ka Efren, meron ka bang ano?
Grabe naman yun!
Okay, paano naman to?
Dulong? <laughs> May agimat.
Oh, ikaw naman ang titira dyan.
Bay, titira lang pala eh.
O, o,
Uy!
Ay!
ocho rin, ocho rin,
Uy!
Hindi.
Kalma lang.
ocho rin ang mahuhulog.
Anong uh, titirahin ko?
Itong uno, siyempre.
Uno.
Ano?
Wala.
Naku, Diyos ko, kinakabahan ako.
Mario, eh, parang nakakaano naman to.
Tapos anong papasok
Kaya-kaya.
Ang papasok, otso.
dapat?
Ocho rin. Doon sa corner.
Sa eight ball.
Dito. Dito.
Sige na nga, tingnan nga.
Okay.
Ano nila ginagawa?
Bakit mo ginagawa yan?
Uno lang, ha?
Uno, lakas.
Papasok, ocho. Ba yan?
Ay! Ay!
Oh! Oh!
Eagle!
Yay!
Eagle! Eagle! Eagle!
Tapos,
Galing! Grabe, galing!
Ha?
Oh my gosh!
Hindi, hindi.
Wala pa ako nasisimula kanina, kaya pa tutuloy mga
Oh, ang susunod nating ano? Ang, tutur, ang susunod nating estudyante ay si
titira pa ako isa.
Teka, hindi pa, may titira pa si Ka Efren, dali.
Susan. Oo nga, pero susunod ka.
Kayang-kaya to ni
Kaya-kaya mo yan, Ate Sue. Tambay ka ng Cavite eh.
Titira pa si Ka Efren, nakaka, ah.
Trick shot din yan.
O, yan.
Oh, ano gagawin niyo po, Ka Efren?
Kami ni Django, naglaban kami.
Oh.
Race to eleven.
Opo.
Ang score namin, ten ten.
Uy, tabla, oh.
O, di decision kami.
Opo.
Ang laban namin, nine ball.
Ah, nine naman, oh.
Bumreak siya, ganito nangyari.
Okay.
Cover, paano ko paano yan? Cover to, di tatamaan to.
Oh.
Pag hindi ko tinamaan yan, talo na ako dahil nine ball ang laban.
Opo.
Ball na siya, papapasok. Pero gagawa natin para may magic yan eh.
Galing.
Galing niyo.
Grabe.
Ikaw pa.
Naisip niyo yun?
Oh.
Paano to?
So, kailangan ipasok mo yung bola na.
Hindi, kailangan tamaan yung uno eh.
Kunin mo na lang. Tapos... Ay!
Ay!
Ay, hindi, isa pa.
Ay! <laughs> Oh, okay lang! Okay lang yun!
Hanggang, ta hanggang tatlo yan eh.
Okay lang! Okay lang yun!
Palakpakan!
Isa pa!
Palakpakan!
Saan yung ano? Isa pa, isa pa.
Hanggang tatlo yan eh.
Wala kayong nakita.
Andyan ka kasi!
Ah, dito.
Dapat yun yun.
Yan, di, dito tatama yan bago mahulog
Oo, di kailangan tahimik.
Tapos babalik.
yun.
Ah, ba, oh. Teka, teka. May umi...
Tatalon pala ni Letters, pero babalik kaya lang nasa.
Katahimikan! Katahimikan!
May umingay eh.
Ayun.
Wow, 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 wow.
Oh my gosh.
Oh!
Tumama dun sa isa.
Paano yun?
Okay. Oh, yun.
Tumama.
O ngayon, si, sila naman.
Kaya, pero kaya Efren, paano, paano, kaya Efren, paano yung naisip
Kaya yun ni Miss Lu! Kaya mo yan!
Kaya mo yan! Hindi ko sa nakikita.
na ma, magawa yun?
Papaliparin mo yung bola.
Eh, na, nakita na yun eh. Eh, kahit na kayo, kaya niyong gawin. Nakita ko sa mga hindi marunong yun eh.
Oh, Susan naman na mag...
Nachachambahan.
Susan!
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 Tayo!
Okay, si Susan po kilala sa Cavite.
Paliparin mo lang, Miss Lu.
Susan the Cheater Enriquez.
Humawak nito.
Oh.
Kaya yan!
Javelin yan!
Kaya hindi siya marunong.
Javelin!
Ah, Susan, huwag mong gawing samurai.
Kung, kung tayo, tigisa lang, sila, apat na bola sila.
Ta. Ayan, sige. Ah, sige, turo mo kay Susan.
Wow, ate!
O, sige.
Tingnan mo nga hawak ko.
O, ito, ganito, yan.
Ganyan ba?
O, yan.
Kaya, friend, di niya abot.
O.
Kailangan mo ng tiririt.
O, yan, kahit na magtirit ka. Para sigurado, yan.
Ah.
Ang patatama mo yung kwatro.
Tirahin mo yung kwatro.
Ang tirahin mo, kwatro.
Diretso mo, diretso.
Saan yung kwatro?
Itong tako mo,
Ay, ito, purple. Yung
Gusto mo ito
idiretso mo doon sa kwatro.
purple.
nagamitin mo eh.
Pero magtirit ka dahil di...
Sa, sa puti.
Oo.
Tereret. Ako na yung tereret.
Ayan. Itutok mo yung tako mo, yung puti, papunta doon sa kwatro.
Dito ba yan? Dito? Sa gitna?
Oh.
Yan. Aray ko, teka lang.
Oh, kayang-kaya ni Miss Sue.
Eh, si, uy, si Ka Efren.
Oh.
Si Ka Efren.
Oh, oh, oh.
Hawakan mo.
Ah!
Oh, may, may posture pa, oh.
Hindi, hawakan mo. Umatras ka dito. Yan.
Ang
Ta, ta, ta.
Haw-
dami na! Ang dami nangyayari.
Hawakan mo ito, tiririt.
Hawakan mo, tiririt, yan.
Oh.
Hawakan ko!
Effort!
Ayan.
Tapos, ito titira ko.
Oh, dito.
Oh, yung puti, tirahin mo yung kwatro.
Yung puti, tapos asintahin mo yung kwatro, pero tirahin mo yung puti.
Okay, dito. Yan, diyan mo hawakan.
Kailangan dyan galing at maraming panalangin.
Tapos, atras ka, atras. Atras pa.
Opo.
O, dito mo rin hawakan, yan.
Ayan.
Yan.
Parang
Itutok, itutok mo sa kwatro.
Go ahead!
Nakabahan ako, masisira itong lamesa eh.
Lakas mo, sige.
Titira!
I, i, isundot mo.
Asintahin mo yung, ayan, puti, tapos kwatro.
Ayan.
Eh, hindi.
Ay, teka lang, teka lang.
Hindi pa.
Eh, ano, wala.
Di ba?
Yan.
Pwede tayo
Paano ba?
Ayan, yan, ha.
mag-commercial break.
Pag ano, ganyan, tapos tira mo na.
Kaya yan! Go, Misu!
Apo.
One.
Kailangan nakatutok doon sa kwatro.
Game na po.
Oh, go.
Ilang ganito po?
O, dalawa lang, sige.
Ilang ganito?
One, two, <laughs> three!
Susan, may ano ka?
O, hindi tumakbo, ha?
Oy!
Ah, pero nakashoot pa yung dalawa!
Ha?
Natamaan mo, natamaan mo.
Minasi mo eh. <laughs>
Mang Efren, the best! Thank you!
Okay, maraming salamat, Ka Efren, the Magician!
Minasi mo. Oh.
Ka Efren, congratulations ulit sa pagpasok mo sa World Billiard Hall of Famer. Mga iga, magbabalik po ang unang hirit. Marami pang tricks, marami pang tricks.
Mang Efren!
Mang Efren!
Mang Efren!
Mang Efren! Mang Efren!